Ito ang Combinacion Mortal.
Laban ka!
Hangga't hindi nasusolusyonan ang siyang ugat ng pinagmumulan ng problema ay patuloy lang na pabalik-balik ito kagaya sa nangyari noon sa grupong Abu. Matapos matodas si Abdurajak Abubakar Janjalani na siyang orihinal na nagtatag ng grupong Abu ay kaagad na naging miyembro ang nakababatang kapatid nito na si Khadaffy Abubakar Janjalani na ipinanganak noong 1975 sa Basilan. Sa pagdaan ng panahon ay naging leader na rin ito. Sa edad niya noon na 23 taong gulang, bagamat mas bata at hindi kasing karismatiko ng kanyang nakakatandang kapatid, siya ay kinilala ng mga kasamahan dahil sa kanyang matinding paninindigan, ugnayan sa mga ekstremistang grupo at koneksyon sa mga banyagang radikal. Sa kanyang pamumuno ay lalo pang lumakas ang Abu sa pamamagitan ng kidnap for ransom sa mga lokal at banyagang turista, mga pambobomba sa Mindanao at Metro Manila, kabilang ang ilang pagsabog sa Davao at Zamboanga, pag-atake sa mga sibilyan at militar na naging sanhi ng pagtodas ng maraming inosente. Dahil dito, si Khadaffy ay napabilang sa listahan ng Estados Unidos na nag-alok ng malaking pabuya para sa kanyang pagkakadakip. 5 million US dollars ang patong sa ulo ni Khadaffy. Ilang beses siyang muntikang masukol ng militar sa Basilan at Sulu, ngunit nakakaligtas siya dahil sa matibay na suporta ng lokal na komunidad at dahil kilala niya ang mga kagubatan at kabundukan sa lugar. Ginamit din niya ang taktika ng mabilisang paglipat at pagtatago sa mga liblib na komunidad upang makaiwas sa mga operasyon ng gobyerno. Pero sabi nga nila, gaano man karami ang iyong swerte, pero darating ang panahon na mauubos rin ito. Kaya noong Setyembre 2006, sa isang matinding engkwentro sa pagitan ng Abu at ng mga sundalo sa Patikul, Sulu, si Khadaffy ay nayari. Sa unang ulat, hindi agad nakumpirma ang kanyang pagkamatay dahil itinago ng mga kasamahan ang kanyang bangkay. Ngunit noong 2007, natagpuan ng militar ang kanyang labi sa isang mababaw na libingan. Sa pamamagitan ng DNA testing, nakumpirma na ang mga buto ay kay Khadaffy Janjalani. Ang pagkatodas ni Khadaffy ay nagdulot ng paghina ng Abu. Nahati ang grupo sa iba't ibang paksyon na pinamunuan ni Radulan, Dr. Abu Pula at iba pa. Gayunpaman, bagamat humina ang impluwensya ng Abu, ay hindi tuluyang nawala ang kanilang presensya sa Sulu at Basilan. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat!